Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Nahuli ng mga operatiba ng Calapan City Drug Enforcement Team, katuwang ang Regional at Provincial Police Drug Enforcement Unit, Regional Mobile Force Battalion at four oh fourth B R M F B ang isang kuwarenta y dos anyos na single parent na nagtatrabaho bilang pintor na residente ng Barangay Lazareto, Calapan City dakong alas tres trenta y tres ng umaga noong Pebrero diyes matapos ang isinagawang drug buy-bust operation dahil sa pagbebenta ng umano'y shabu sa Sitio tres, Barangay Suki. Nakuha rin sa posesyon ng sospek ang dalawa pang plastic sachet na may pinaghihinalang shabu na nakabalot sa puting papel at ang marked money na five hundred pesos. Ayon sa pulisya, matagal na nilang minamanmanan ng lalaki dahil napag-alaman na ito ay nagbebenta ng ipinagbabawal na droga kung kaya pinagplanuhan nila ang isa-, isinagawang buy-bust operation at kalaunan ay nahuli din ito. Nasa pangangalaga na ng Calapan City Police Station ang suspect habang inihanda ang reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.